Welcome back to another vlog, guys. So ngayon, uh, pupunta tayo doon sa garage. Kasi pinapa-report yung bagong driver na dumating. So, tara, let's go.
Ang lugar ka?
Yeah.
Si Manuel, ikaw.
Hindi.
Na <laughs> Quezon.
Uh, tara, punta tayo ng garahe. May nagtatanong kasi na gaano daw ba ka-importante yung T R C?
Na. Importante yun eh. I D yun eh.
Ayun nga, anong, ano daw, ano? Ano daw benefits kung merong T R C?
Eh, pag nasita ka ng pulis,
Ano, yun na. Hindi, yun ang pinaka-residence permit natin dito.
uh, residence mo yun eh. Parang sedula.
Oo, sa atin.
Oo.
Hindi sedula, residence talaga.
Parang, parang nga. Eh, pagka nasa barangay ka, di ba mayroon kang resident?
Oh, yun ang pinaka pinaka-passport natin.
Ngayon, iba na sa Pinas, yung ano na eh, national I D na eh.
Oo, parang
National I D na.
Ah, parang ganun.
ganon. Oo, pag nasa, yun ipapakita mo.
Ah.
Wag wag national I D kasi yung national I D sa atin marami pang hin- walang ben, yung pang kumbaga walang benefit sa atin yun. Pero yung yung dito parang
Mayroon. Pag wala kang national I D, sasabihin kang N P A.
<laughs>
hindi pa gaanong ano sa atin kasi.
Oo.
Pero ang isa ang pinaka ang ang
Pero dito,
Number one yun.
resident ang residence permit, yung T R C, yun ang pinaka-residence natin na
oo.
Para sa Qatar, di ba?
Dito, so,
Pagka wala, hindi ka pwedeng lumabas pag wala kang ikama.
pinaka-passport natin dito.
oo. So, pwede tayong lumabas ng Hungary pag meron tayo nun, no? Di ba?
Oo, pwede.
Okay.
Depende sa
Pero pagka yung binigay sa'yo, dito lang inside German, ay inside Hungary lang yung binigay.
depende kung anong ano kasi meron tayong Schengen visa.
Oh, Schengen.
Hindi na nga.
Parang visa natin yung visa natin.
Pagkakasama ka na ng E U, hindi mo na kailangan ng Schengen visa kasi ito kasama na sa iyo.
Yun na nga, T R C nga ang kailangan.
T R C nang kailangan.
Ayun, T R C.
Pero noong nasa Croatia ka at wala pang hindi pagkasali ng...
Croatia.
Oo.
Sa E U.
Oo, kailangan mo ng visa para maka-inbound ka sa isang
Visa. So, yun po. Mahalaga po magkaroon ng T R C dito para pwede kang makapasok sa ibang bansa na sakop ng E U.
ang E U.
Yun. Malinaw po. Doon sa nagtatanong ha. So, ngayon, uh, yung T R C ko, on process pa. Nag, nag-biometric ako last December one. So, sabi nila, two to three months daw. Okay. Hintay natin. Yung isa nating kasama, mag-biometric na rin sa Friday. Parang mabilis yata dito, no? So, let's see. Right. Let's go to yard. May, may train dito, guys. Ah,
<laughs> Kala ko patras sa
ah.
Okay, ayan.
Dito yung pulis.
Ano, kung saan mo kinuha yan, doon ka na mag-report.
Guys, dito na tayo sa garage. Ayan. Ano, may truck? Ha? Nandito na tayo sa yard. Kasi ano, napa-report kami sa office. Nagsasubmit ng documents yung kasama natin. <clears throat> Bagong dating. Tapos ako, baka may schedule na ako for medical. <clears throat> Alright, let's go. Let's get inside.
Tunay.
Ha? May oo, tunay nga. May oo, may, may buhangin eh. May lupa eh. Nandyan?
Morning. Yeah, good morning, sir.
Morning, sir.
Morning.
Morning. Good morning.
Sir, I am perfect.
Morning.
This is my...
Zoltan. I will be over here. Right.
Certificate. Only one.
That's it. No, no, four hundred.
Ayan, dito tayo sa ano, sa loob ng office. Bibigay ng allowance. Kakapera to.
Oh.
May, may bibigay ng allowance. Manuel only? Kakabigay na ng pera. Ang kagandahan dito, mayroong allowance, food allowance habang on process yung documents mo dito. Ina. Ha?
One hundred thousand.
Sa'yo lang yan?
ten thousand, ten thousand.
twenty thousand two four six eight one.
Two, four, six, one, two.
Tang ina, ang laki ah. Bigyan mo ako.
How about you, ano
How about my advance?
Sa bag.
Never mind. Never mind. What is this? Is the contract?
Yes, pre-contract.
Free contract.
We'll get some contract when we start.
Mm. Mm.
Pumipirma na siya ng kontrata sa federasyon.
No.
Pakita mo yung mukha ko. Ganun. No, pipirma tayo ng kontrata, guys.
Federasyon.
Inside the box.
Yes, please.
Yan ang boss namin. Our boss, Mister Solo.
Kita mukha ko?
Oo. Pinapakita mo eh.
No, that's
Kita mo para may ebidensya tayo. That's all.
yeah, I think.
Mm. So, ayan. Papirma na tayo. Certified Revis driver na tayo.
Nanalo kayo niyan.
Oh!
Oo.
So, ito pala yung, ito yung pangkarera ng Revis, oh. Na trailer. Bo, ang lupit.
twenty fifteen hanggang twenty twenty-three.
Alin dito? Ito?
Oo, yan, yan, sa likod.
Bo, ang ganda, oh. Malupit. Ito yung nanalo daw. Ngayon lang, ano, itong taon. Itong pangarera nila na <laughs> trailer, oh. Oh. Ay, man pala to. Hindi pala siya D A P. Alam, lupit nito. Oh, di ba? Pang racing nila na. Oh, di ba? Ano, Revis Racing. Oh. Kita nyo na. The champion. Alright. Ganda. Norbert Kiss. Oh, oh. Itong ano, lupit ng setup nito. Turbo. Anong tawag dyan? <laughs> Ang baba, oh. <laughs> Baba, oh. Ano? Ganda. Oh. Pang racing nila, oh. Lupit. Uh, pag ano, pirma na tayo ng kontrata, yung kasama natin nakapag-submit na ng documents.
Pipirma rin ako ng kontrata mamaya pagbalik daw, ah, twelve o'clock.
Oh, twelve o'clock. So, nag-submit na siya para sa kanyang T R C. Yun. By Friday, mag-biometric na siya. Ito, pabiyahe na. Ayan, kakat.
Ito yung boss, boss, boss niyo, boss namin.
Boss namin, oh. Kakatanggap lang ng pera, oh. Sana all may allowance.
Hello, sir. Hello.
Nagutom kami. Uh, si Kabayan, bibili ng manok. Magkano kayong manok dito?
Okay.
Ayun.
Three thousand two hundred.
Ayun, may pork. Meron silang pork din. Then meron chicken. So, ayan. Magkano? four thousand?
three thousand.
three thousand. Yun, three thousand. Isang buong manok, three thousand.
This is ten thousand.
So, tara. Kakain daw kami. Dito daw kami sa labas. Ang lamig-lamig dito. Ayan, mga Pilipino talaga. Ang daming alam.
Ayun, kung gusto mo malambot, tigas yan eh.
Tigas. Kain tayo, guys.
Tingnan mo na konti.
Hmm?
Tingnan mo.
Tapos, meron tayong lechon manok dito. Ano yung pakpak ko to?
Oo, mga laman nun.
Thank you for watching. Uh, please don't forget to follow my page, Pobreng Biyahero. At sa mga nakapag-follow na, thank you so much. See you on the next one. Peace off.